Yun, kung saan may masarap ay dapat talagang pinupuntahan. Lalo na sa malamig na panahon at bumabagyo. Kaya nandito kami ngayon para tikman ang masarap na bulalo dito sa Divisoria.
Yun, oh. Wow.
At talagang dinayo pa namin dito guys. Layo ng nilakad namin para lang makarating dito.
<laughs> Yan guys, may dala kaming rice. <laughs> Kain na tayo.
Pinuntahan namin tong nagte-trending na Kuya Ambet's Bulalohan dito sa may Divisoria. Ayan guys, oh. Dito lang sa may mga bangke-bangketa dito sa may Asuncion. Actually, pinipilahan to guys eh. Napanood lang namin, kaya pinunta namin. Yung bulalo nila guys, bias.
Oo.
Meron din silang buto-buto.
Ito.
Meron din yung may bone marrow. Meron din silang overload dito guys. For only 180 pesos. 100 lang guys yung buto-buto. Yung kanilang bulalo, 140. Kesa naman dun sa bulaluhan sa Espanya, ang mahal. 180 na yata ngayon. Mas sulit dito guys kasi ang dami. Ang dami lang servings. Ayan no. Takam na takam na ako guys.
Yun, oh. Sige.
Alright.
Boss, peram ng ano? Oh. Lagyan mo na ng... Saan mo na yung mahiwagang ano natin. Mahiwagang kanin. Atin ang kanin dyan.
Alright.
Yun, oh. Oh. Wow.